Hello mga langga, happy Halloween mga langga ko. Ayan, nakapag-display na ako mga langga oh, para tonight. <laughs> So ayan, kunwari may kabaong. <laughs> Kabaong kunwari yan langga. Nakita nyo na yan dati kong vlog, pero ngayon iba naman yung pagka-decorate ko. So dati, ang nakalagay dyan ay itong maliit. Ito siya. Ngayon, nilagay ko yung pinakamalaki mga langga. Tapos ayan, nakataas yung kamay niya. <laughs> Inanuhan ko, kinana, tinali kong ganyan. Kasi dat, naka, ano lang, nakalaylay lang tong kamay niya, nakalaylay. Tong kamay niya nakalaylay, pangit tingnan. Parang hindi maganda, hindi nakatakot. So nilagay ko ng ganyan, katulad nito, nakataas yung kamay niya, di ba? Yan. Tapos kunwari, may mga gagamba ako, may mga sapot kunwari. Siyempre, hindi nawawala ang pumpkin. Pumpkin! <laughs> Ayan. So, ito naman ay mangkukulam. <laughs> Na may sungay siya mga langga. Nilagyan ko ngayon ng sungay. Yung mangkukulam kong babae. Ayan. At syempre, katabi niya yung kinulam niya. Ayan, naging eskil-, eskelito na. <laughs> Ang laki ng mata niya mga langga at ipin, tingnan niyo naman. Tapos ito, vampira. <laughs> Ayan, naging vampira siya mga langga. At hindi lang yan, mayroon tayong tiyanak. <laughs> Ang tiyanak mga langga, nakakatakot. So, ginawa ko, nilagyan ko naman siya ng kahoy para bumuka yung kamay niya, para nakabukang ganyan at makita to. So, kunwari, ito naman yung mga libingan. Ay, dahil malakas yung hangin mga langga, na ano siya, kaya idiin natin siyang ganyan. Yan naman yung kunwari, yung libingan. O kunwari, zone. Kunwari, zone, bawal pumasok. Kunwari, may nadisgrasya, kaya nilagyan ko naman ng ganito. <laughs> Ano, o, di ba? Tapos, syempre, pag namatay ka, nagiging ganito ka, oh. <laughs> Hindi ako takot sa araw, kasi araw ngayon, pero sa gabi lang ga. Ang duwag ko, kahit ako nagde-decorate niyan, nakakatakot din. Kaya iniisip ko yung mga patay <laughs> na naging ganyan. Hmm, ayan. O, diba? Yun naman yung nasa pintuan, yun yung witch. Diba? Yung witch na yun. Tapos, yan na nga. Tapos yung mga, pa, ito, itong, ito na to, itong malalaking kalabasa na yan, lalagyan niya ng kandila sa ilalim para magkaroon ng ilaw. Yan. Lalagyan niya na siya ng kandila para mag-ilaw siya at magiging kulay rin. Tapos, mayroon tayong dito, etong, ah, Bat. Ah, kwaknit ang tawag sa amin yan sa Bisaya, yung bat na yan. Yung mapanghi na yan. <laughs> Kasi mabaliktad yan eh. Kaya mapanghi ang ibon na yan. Ay, mammals pala yan. So, ito, lantern ng, syempre, Halloween. Mga lantern siya mga langga. Lalagyan din niya ng ilaw. Tapos, kunwari, magbigti ka. Dito ka magbigti. <laughs> Kadina dyan. Ayan, hindi ko na nilagyan yan dyan mga langga. Kasi ano, kapag pumupunta kasi yung mga bata, yung mga kasama yung mga nanay, madalas mga langga nagpapapicture dito sa amin. Dito sila nagpapapicture. Katulad niyan, malamang dyan sila magpapapicture kapag ano, kasi nandyan lahat. Pagbigay ko ng candy, magpapapicture talaga sila mga langga. Laging may nagpapapicture dito sa amin. So, dahil ako yung nagde-decorate, sa Pilipinas hindi naman ako nagagaganito eh. Eh, dito lang. So, nabago yung bahay namin kasi nirelocate. So, hindi na ganito, di ba? Yung bahay ng boss ko, hindi bahay namin. Ba? Kasama na rin ako, pero bahay ng boss ko, hindi dati, dating ganito. So, ngayon nagbago na, di ba? So, ayan na siya mga langga, may ganito na. Dati sa lupa lang yan nakalagay. Sa ground. Sa ground lang siya dati, wala pa to. So, ngayon, ayan na siya, nakaano na siya. Oh. Ayan. So, pag entrance pa lang, pagpasok pa lang nila mga langga, yan na yung makikita. Lalagyan niya ng mga ilaw mga langga. Lalagyan, may mga ilaw kami niya na nakatutok sa mga ganyan. Hindi lang, hindi pa lang naikabit ngayon kasi sa Friday. Ah, ay, mamaya pa magkaroon ng ano, magkaroon pa ng bukas pa magkaroon Huwebes, bukas pa magkaroon ng ano, ng Halloween. So, kasi Friday ang Halloween. So, sa gabi, lalagyan na yan ng ilaw mga langga. Lalagyan na yan ng ilaw. Yan. Para makitang-kita yung mga scary na yan. Lalagyan niya ng ilaw. Yan. O, diba? R I P. So, libingan yung mga yan. Kunwari. Ang dami dito mga langga sa mga kapitbahay ko. Pero iba yung decoration ko, iba sa... May mga ganyan din sila, pero sa akin yung naiba. Hindi ko ginagaya yung sa kanila. Pero may mga ganyan sila, pero iba yung akin pagka ano. Minsan ipapakita ko din sa inyo, pero hindi ko siguro maisama sa vlog ko. Pero ito talaga yung sa amin dito sa bahay na ako mismo ang nagde-decorate. Ayan. Dati wala pa to, di ba? So itong mga to nakasabit lang to. Ito nakasabit. So ngayon nilagay ko dyan sa may poste. Eh, iilaw yan mga langga eh. Kaya tamang-tama yan kapag umilaw yan. <laughs> Kitang-kita yung bungo na yan. Tsaka ito. So yan. O, di ba mga langga, scary. Tapos naka-smile sa'yo yung skeleton sa gabi.
<laughs> So, diyan ka lang. Ginanyan ko kasi umaano sa hangin. So, gusto ko sana ibuka tong kamay niya. Kaso, baka mabali ko eh. Kaya tama na lang ganyan siya. Na kunwari, yayakapin ka niya. Pwede ka dito magpa-picture. Papayakap ka. Pasok ka dito mga langga. Tapos, yun, papapicture ganyan. Di ba mga langga? <laughs> Ayun. So, ayun na nga mga langga. Na-share ko na naman sa inyo ang aking decoration ng Halloween. Alam ko mayroon na to sa mga dati kong vlog, pero ibang, ibang pagkalagay yon. Hindi ganito ang pagkalagay niya. So, ngayon iba naman. So, yung bat na yan, hindi yan nakalagay. Dito yan nakalagay dati mga langga. Di ba nakasabit dyan? Pero dahil iba na nga ngayon, so, nandyan na siya ngayon mga langga. So, ayan na nga mga langga ko. Na-share ko na naman sa inyo ang aking Halloween. Ayan na nga mga langga, natapos ko rin, no, ang dungis-dungis ni Langga Riz kasi yun, nag-ano ako dyan. <laughs> So, yan mga langga, natapos ko rin. Happy Halloween sa inyong lahat mga langga ko. Ayan, hanggang dito na lang aking vlog. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng aking mga video at kung bago pa lang pala kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Rizh Venus, at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa aking mga videos na ina-upload mga langga. So, pwede tayo magpa-picture mga langga, nakaganito mga langga. Oh. Papasok ka sa ganito. Tapos, tingnan yung mga langga. Para kang niyakap ng skeleton. <laughs> So, ganyan. Pwede ka magpa-picture ng nakaganito. O, diba? Thank you for watching everyone. So, pasensya na kayo sa aking itsurang dungis-dungis mga langga dahil nga sa pagde-decorate ko. At nag-akyat-akyat ako, nag, ano ako, nono ko ng mga yan. Lalo na dyan kasi hindi ko abot. <laughs> So, thank you for watching everyone. Bye! See you in my next vlog!